Kathryn Bernardo nagpaliwanag sa pagpapatawad niya kay Daniel Padilla.
Para sa aking balitang showbiz, sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsalita na si Kathryn Bernardo kaugnay sa paghihiwalay nilang dalawa ni Daniel Padilla na nakarelasyon niya for eleven years. Sa interview dito ng Mega Magazine, sinabi ng aktres na ayaw niyang makita siya ng mga tao na biktima o malungkot sa nangyari sa kanya kung kaya't pinatawad na niya si Daniel. Para umano sa kanya, ang pinakamabisang paraan ng pag-move on ay unang-una, kailangan niyang mag-heal at tingnan ang bright side na nangyari. Napakarami umano niyang blessings at napakaraming tao na nanatili sa kanya sa kabila na nangyari at doon daw siya nagpo-focus at pangalawa umano ay siniguro niyang magiging busy siya lagi. Ayon kay Kathryn, ibinibigay niya ang forgiveness sa mga taong deserve ang pagpapatawad, pero kapag nagpatawad umano siya, hindi ibig sabihin ay pananatilihin umano niya sa kanyang puso. Kaya lamang umano siya nagpatawad ay para na rin sa kanyang peace of mind, para malinawan ang lahat at para sa pangkalahatan. Hindi rin umano ibig sabihin na kapag pinatawad niya isang tao ay gusto niyang bumalik ito sa kanya, kundi para magkaroon ng distance sa kanilang dalawa at okay raw siya sa ganon. Sa huli ay sinabi ni Kathryn na bakit naman daw niya pabalikin pa ang isang tao kung sinaktan na siya nito.